Bettor na 20 beses nanalo sa loto sa loob ng isang buwan buking ni Tulfo. Kaduda-duda umano ang pagkapanalo ng iisang tao sa loto ng 20 beses sa loob lamang ng isang buwan, ayon kay Senador Raffy Tulfo. Ito'y matapos niyang pag-aralan ang listahan ng mga lotto winners na ibinigay sa kanya ng Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO. Yung PCSO nagbigay ho sa akin ng listahan, ito nga po yung sinasabi ko, medyo nakakataas ng kilay, mayroon doon na isang tao nanalo ng 20 times in one month. Mayroon doon 10 times in one month, ang pahayag ng senador sa panayam ng DZBB noong March 12, 2024. Pagpapatuloy ni Tulfo, well, siguro baka magkapangalan, pero, still, pare-pareho yung premyo ang pinanalunan. Paulit-ulit in one month, lalong tumambak ang mga questions. Ang tinutukoy ng senador at radio TV host ay ang bettor na paulit-ulit na nanalo sa 4-digit draw at 2-digit draw sa loob ng isang buwan. Ayon pa kay Tulfo na siyang namumuno sa isinasagawang investigasyon ng PCSO Lotto Draw sa Senate Committee on Ways and Means, mismong ang PCSO ang nagsubmit sa Senado ng mga dokumento ng Lotto Games, kabilang ang tax records, at pangalan ng jackpot winners. Nangako naman si Senador Raffy na wala naman silang balak na ipubliko ang pangalan ng mga lotto winners. Samantala, nagbitiw din ng salita si PCSO General Manager Mel Robles na magsasagawa sila ng pag-aaral sa mga naging obserbasyon ng senador. I wouldn't know. Ako, personally, hindi ko po tinitingnan iyon, sabi ni Robles sa isang panayam. Pero I'll check, I'll look into that kung meron pong ganun, kasi hindi naman po kami tumitingin na niyan after namin maibigay, eh. Pwede imbestigahan iyan. Di naman mahirap imbestigahan iyan, eh, dagdag pa niya. Ipinagdiinan din niya na walang paraan at hindi maaaring manipulahin ang mga resulta ng loto. Aniya sa isang Senate hearing, we would like to assure you that you can never, never manipulate it. Even I can bet because it's beyond me. Even if we wanted to, with the system we have, we cannot. Nagsimulang magduda ang mga mananaya sa loto matapos mag-viral sa social media ang edited photo ng ilang winners, kabilang na ang isang babaeng nanalo ng 43.88 million pesos sa 640 seconds draw mula sa Bulacan. Inamin ng PCSO na totoong edited ang photo para umano maprotektahan ang identity at kaligtasan ng nanalo. Kasunod nito ang announcement ng Senado na kailangan ng imbestigahan ang naturang usapin. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.